Alas kwatro ng madaling araw, kailangan ko nang gumising. So, pipikit-pikit pa ako niyan dahil gusto ko pang matulog. Masakit yung mata ko. Pero, kailangan kong bumangon. So, hawi lang, tanggal ng muta. And then, buksan ko na yung aming gold na pintuan. Kailangan na nating lumabas. Para naman makapag-init ako ng tubig dahil gusto ko nang magkape habang nandyan ako nagtatambay dahil sobrang lamig po talaga dito sa aming lugar. Kaya gusto ko makapagkape muna ako. And then, ayun, magluluto ako ng hotdog. May, uh, may natirang hotdog pa sa aming ref. So, lulutuin ko yan para may ulam si Angelo kasi sinabi na niya kagabi bago kami matulog, hotdog yung uulamin niya. Tapos, iluluto ko daw siya ng pancake para baon niya. So, pababaon na natin siya ng pancake. Tapos, palaman na natin ng hotdog. So, ayan. Medyo, ayun, ano na siya, medyo luto na. So, kailangan ko nang hanguin yan para naman makapagluto na ako sa next kong lulutuin. So, ano ba yung next kong lulutuin? So, kukuha ako ng flour at saka magluluto ako ng pancake. So, ayan na yung flour ko. two cups yung ilalagay ko dyan para naman medyo marami-rami. Kasi konti lang yung magawa kapag one cup lang yung ilalagay ko. So, bumili na nga ako ng malaking ano, pang sieve ko ng harina para naman maano. Ayun, kinagat pa ng langgam yung legs ko. Ayan, dahil kailangan nating haluan ng itlog, magnanakaw tayo ng itlog sa tindahan ni nanay habang tulog siya. Ay, hindi pa mabuksan yung pinto. Ayan, madilim masyado. Tapos, ayan, ire-ready ko lang yung aking butter para sa pancake. So, lagyan natin ng sugar yung ating pancake. So, two cups yung nilagay ko, kaya one cup lang yung sugar na ilalagay ko. Tapos, hahanapin ko muna yung aking calumet. Mm, ano yun? Calumet powder. Calumet powder. So, baking powder. Calumet baking powder. Ayan. Lagyan natin siya ng two teaspoon dahil two cups yun. So, one is to one sila. Pero teaspoon lang. Pero isa lang yung itlog ko talaga. <laughs> Dahil tipid ako sa itlog. Dahil babayaran ko din yun naman. Hindi ko yun ninakaw sa tindahan ni nanay. Ayun. So, halo-haloin natin. Tapos, kailangan lagyan ng mantika. So, yun. Kasanayan ko na kasi maglagay ng mantika sa pancake. Kasi pag nagbe-bake ako ganun. Kaya, napainit ko na yung tubig. Kailangan ko ng hot water. So, nilalagyan ko siya, tinitimplahan ko siya ng hot water. Para maganda yung, kasi napansin ko, mas maganda pala yung texture ng cake, nung pancake or birthday cake kapag hot water yung nilagay. So, ayan, medyo okay na yung aking butter. So, kailangan ko na siyang isalang. Ayan, mag <clears throat> re-ready ko muna yung aking apoy. So, kailangan magpainit muna ako ng kawali. So, hindi na init, hindi na painit yung kawali ko. Ayan, so mukhang pwede na. Ayan, punas-punasan mo na <laughs> yung mga, may mga dumi.
So, magpainit ako ng kawali bago tayo maglagay ng butter. So, ayan, pwede na. Kaya maglalagay na tayo ng butter. Kalat-kalat lang siya <laughs> dyan. Ganyan ako magluto ng pancake. Kailangan siyang ano, ikalat dyan. Tapos maliit lang din lagay ng hotdog. So, gusto kong gawin yung ano, yung rolled na ano, pancake. So, titingnan yung gagawin ko dyan. Magro-roll ako ng pancake with hotdog. So, ayan, hintayin natin ng mga ilang ano, ilang segundo. Segundo ba yun o minutes? Mukhang sunog na yung pancake ko. Kasi yung kawali, mukhang ano siya, malap, mabilis siyang masunog. Kaya, ayun, kailangan ko talaga siyang agad baliktarin. Kahit basa pa yung pancake. Kasi, sunog na yung sa ilalim niya. Ayan, niro-roll ko siya. Ang hirap-hirap i-roll. Kaya kailangan may kutsara. Dapat dalawa yung pang-roll ko dyan. Hindi pwedeng isa lang kasi hindi talaga siya ma-roll. Ayan, hindi naman siya sunog. So, ayan yung babaunin ni Ale Angelo. So, ayan o. Yan yung ano ko, yung ginawa ko. Magiging ganyan siya. Naka-roll. Ayan, may luto na isa, nasunog pa. <laughs> Pero hilaw yung loob. Di ba? Pero luto naman talaga siya. Hindi siya mapait. Ayan, may hotdog. Kita nyo yung hotdog sa loob. Diba? Bago yan siya. So, wala pa akong nakitang nagluluto ng ganyan. Pero waffle. Ginawa ko siyang waffle. Ayan, habang kumakain ako, gusto ko magkape ng native kape. Kasi native talaga yung kape ko na ginagamit. Hindi ako nagkakape ng three in one. Minsan lang pag naubusan ako ng native kape, ayun, magti three in one talaga ako kasi no choice ako. three in one or Nescafe stick. Minsan, Nescafe stick talaga yung kinukuha ko kapag wala na akong native kape. Ayan, sobrang lamig, masarap magkape ngayon. Kasi madaling araw, madilim pa yan. Alas singko na yata yan. Alas singko na ng umaga, so nakapag ano na ako. Kasi four thirty, gising ako. So, magpa five na, ayan. Sarap na sarap ako dyan sa kain ko. Kasi malasa siya masyado. Tapos, yung hotdog, and then may ano, masarap yung, basta masarap yung pancake. Promise. Gawin nyo yan guys, kasi magan, masarap siya. Tapos, magugustuhan ng ano nyo, ng anak nyo. And then, andito na si Alonso. Nagtatapon siya ng basura. Uh, tinamad na siya. Tinapon niya lang sa hagdan. <laughs> Inutusan ko siya doon sa basurahan, pero sa hagdan niya talaga tinapon. Ayan, kinuha ko tapos binigay sa kanya, pero tinapon niya rin sa tamang tapunan. Ba, very good masyado yung bata. Ayan, oh. Diba? Ilang, kailan lang yan, di pa yan siya marunong mag, ano, magtapon ng basura, pero ngayon, mm, kada kain niya yan, nagtatapon na siya ng basura. Very good talaga. Ayan, six thirty na, kailangan ko nang i-on yung aming tubig. So, hindi masarado yung, yung tapsta ng gripo kasi kailangan isara yun. Kasi nga walang dumadaan na tubig kapag hindi siya nasarado. Pero parang hindi ko yan nakaya. Ayan, na si Angelo, nasa, ay si Alonso, nasa ano na kami, higaan na kami, matutulog na kami. Pero, paano kami matutulog dahil ang kalat, oh.
Ayan. Ito yung tindahan ni nanay. Makikita nyo, wala nang laman, oh. Yan. May mga ano ako dyan, paskel. Wala nang laman, oh. Kita nyo, pa isa-isa na lang yung laman. Hindi nakapangumpra si nanay, kaya walang laman yan. Meron naman, di naman wala talaga. Pagalitan talaga ako dito ni nanay na iniisahan ako sa, iniisahan ko siya sa tindahan niya. Ayan, yung ulam namin, adobong labong. Binigay ng ano, binigay ng kakilala namin ng, or ng kapitbahay, dumaan dito, tapos binigyan kami niyan. Ayan, kakain na kami, maghahaponan na tayo. Ayan yung kaldero namin. Sobrang liit. Kailangan ko ng kanin at saka yung aming adobong labong na may halong uh, bulinaw. Ayun. Ayan yung ano ko. So, ayan, sinusubuan ko si Alonso, ay si Angelo. Ayan, dede na si, An si Alonso kasi matutulog na kami. Pero si kuya niya, uh, laro pa rin siya. Walang tigil sa laro hanggat hindi yan inaantok. So, ayan, ito yung pinagagawa ni Alonso. Pinasok niya yung <laughs> ulo niya. Hindi pa, ayan, binabalik pa rin niya. Hindi pa yan sila inaantok. Hmm, ganyan ang laro nila, <laughs> grabe. Yan, tapos ngayon, antok na siya, pinapatulog ko na siya. Ayaw niya talagang pumasok dyan sa duyan na yan. <laughs> Grabe yung pagka, ano-ano ko dyan sa kanya, pag idoy-idoy ko sa kanya, pero hindi talaga siya tulog. <clears throat> Bye guys!